Magandang araw mga bata! Ako si Ate Mariel nyo mula sa Philtech Institute of Arts and Technology at kasalukuyang O J T dito sa Quezon Provincial Library. Ngayong araw na ito, meron akong kwentong inihanda para sa inyo. Pero bago tayo magsimula, matanong ko nga kayo, meron ba kayong mga kaibigan? Matatalino at mababait din ba sila? Ano nga ba ang katangian ng isang tunay na kaibigan? Tara, tunghayan natin yan sa kwentong pinamagatang Ang Pagong at si Matsing, na isinalaysay ni Virgilio S. Almario at ginuhit naman ni Hubert B. Fucio. Isang araw, namamasyal si Pagong at si Matsing sa tabing ilog. Nang makita ni Matsing ang isang nakalutang na puno ng saging. "Tingnan mo, Pagong," sabi ni Matsing. Itinuro niya ang puno ng saging. "Alin, ang langit?" Tanong ni Pagong. Tumawa ng malakas si Matsing. "Kay bagal mo na, bulag ka pa," sabi ni Matsing. "Iyong puno ng saging ang itinuturo ko." "Oo nga no," sabi ni Pagong. "Halika, kunin natin." Nang makuha ang saging, ay naghati sila. "Ako muna ang pipili," sabi ni Matsing. "Bakit naman? Ako muna." "Dahil maliit naman ako," sabi ni Pagong. "Hindi maaari. Ako ang nakakita, kaya ako ang unang pipili," ang sabi ni Matsing. At hinati nila ang puno ng saging. Kinuha ni Matsing ang bahaging may dahon. "Mas maganda ang nakuha ko. May dahon na, kaya madaling mamunga," sabi ni Matsing. Sa may kakahuyan siya nagtanim. Kinuha naman ni Pagong ang bahaging may ugat. "Tiyak na mabubuhay ito dahil may ugat," ang sabi ni Pagong. Sa tabi ng ilog, nagtanim si Pagong.
Inalagaan ng dalawa ang kanilang mga tanim. Diniligan nila ang mga ito araw-araw at nilagyan ng pataba. Pagkaraan ng ilang araw, namatay ang tanim ni Matsing. Nalanta ang mga dahon at nabulok ang puno nito. Malungkot na malungkot si Matsing. Samantala, unti-unting nagkadahon ang tanim ni Pagong. Lumaki ito ng lumaki hanggang mamunga. Masayang masaya si Pagong. Malungkot si Matsing nang dumalaw kay Pagong. Hu hu hu! Iyak ni Matsing. Ay Pagong, namatay ang tanim ko. Aba, iyon lang pala. Huwag kang umiyak, sabi naman ni Pagong. Tingnan mo ang tanim ko, ang daming bunga. Tulungan mo na lang akong mamitas at hahatian kita sa bunga. Napalundag sa tuwa si Matsing. Talaga? Hayaan mo akong umakyat, sabi ni Matsing. Mabilis na umakyat ng puno si Matsing. Pagdating sa itaas, lahat ng mapitas ay kanyang kinakain. Hindi na niya binigyan ng saging si Pagong. Hoy Matsing! Bigyan mo naman ako! Sigaw ni Pagong. Tumawa na lamang ng tumawa si Matsing. Balat man kung malinamnam, hindi kita hahagisan, sagot ni Matsing. Nagalit si Pagong, sagot ni Matsing. Habang kain ng kain si Matsing sa itaas, nilagyan ni Pagong ng tinik ang puno ng saging. Pagkatapos, nagtago si Pagong sa ilalim ng isang bao. Busog na busog si Matsing nang bumaba sa puno. Pero bigla siyang napasigaw. Aroy, aroy, aroy! Ang daming tinik! Lahat ng hawakan ni Matsing ay may tinik. Salbahe ka, Pagong! Magbabayad ka! Sabi ni Matsing. Naupo sa ibabaw ng bao si Matsing upang mag-alis ng mga tinik sa kanyang katawan. Pero walang ano-ano, may biglang kumagat sa kanyang buntot. Aroy, aroy, aroy! Sigaw ni Matsing. Nang angatin niya ang bao, nakita niya si Pagong. Hinuli agad ni Matsing si Pagong dahil sa ginawa mo, sabi ni Matsing. Tatadtarin kita ng pinong-pino. Abay magaling, sabi ni Pagong, kahit natatakot. Dadami pa kami at lalong sasaya.
Oo nga no, ang sabi ni Matsing. At nag-isip, alam ko na, iluluto na lang kita. Lalong magaling, sabi ni Pagong, kahit nanginginig. Pupula ang balat ko at lalo akong gaganda. Ah, hindi. Ihahagis na lang kita sa ilog para ikaw ay malunod. Ang sabi ni Matsing. Naku, huwag mo akong itapon. Nagmamakaawa si Pagong. Malulunod ako. Hindi pinansin ni Matsing ang hiling ni Pagong. Itinapon agad niya sa ilog ang kawawang si Pagong. Pero pagbagsak sa tubig, biglang tumawa si Pagong. Ay Matsing, kay hina mo talaga. Hindi mo ba alam na sa tubig ako nakatira? Napakamot na lamang sa ulo si Matsing. Tuso man ang Matsing, napaglalamangan din, ang sabi ni Pagong. At dito na nagtatapos ang ating kwento. Mga bata, kagaya ng sinabi sa kwento, kung ano daw ang hina ni Pagong ay siya namang tuso ni Matsing. Naku, huwag kayong gagaya kay Matsing. Huwag niyong gamitin ang dunong o talino upang makalamang sa kapwa. Lalo na kung kaibigan niyo pa ito. Lagi niyong tatandaan, mahirap makahanap ng tunay na kaibigan. O siya mga bata, hanggang dito na lang ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!